Tahimik ka nga, pero ang tanong, naiintindihan ka ba talaga ng mga tao? O baka naman, sa likod ng katahimikan mo may bagyong hindi mo mailabas. Yung tipo ng galit na hindi mo na naririnig kasi matagal mo nang kinain. Yung pagod na hindi mo na inaamin kasi ang mundo parang walang pakialam. Hindi ka sumisigaw, hindi ka umaangal. Pero gabi-gabi parang may bumubulong sa'yo. Hanggang kailan mo to kakayanin ng mag-isa? Kung ikaw to, kung alam mong may parte sa pagkatao mo na tahimik, pero pagod, tahimik pero galit, tahimik pero nagigising tuwing alas tres ng umaga para mag-isip ng mga bagay na hindi mo maipaliwanag, para sa'yo ang video na to. Sabi ni Plato, "Be kind, for everyone you meet is fighting a hard battle." Pero paano kung ang taong yon ay ikaw? Tahimik ka, pero may mga tanong kang ayaw mong itanong. Tahimik ka pero may mga sagot kang alam mo nang hindi mo gugustuhing marinig. Hindi ito kahinaan, hindi ito kawalan ng tapang. Ito ang katahimikan ng taong natutong magtimpi, mag-obserba at manahimik. Hindi dahil wala kang sagot, kundi dahil alam mong hindi lahat karapat-dapat marinig yung totoo mong iniisip. At dito magsisimula ang paglalakbay natin. Kilalanin natin ang siyam na ugaling tahimik pero malalim. Mga ugaling hindi halata sa unang tingin, pero nakakatakot kapag naintindihan mo ang lalim ng mga ito. Number one, marunong kang tumawa. Kahit sa loob mo sumasabog ka na. Napansin mo ba? Madalas kang sinasabihan ng mga tao, "Ang saya mong kasama. Ang galing mo magpatawa. Buti ka pa, hindi ka stress." Pero ang totoo, kapag naubos na ang tawanan, kapag wala ng audience, tahimik kang nakahiga sa kama. Hindi para matulog, kundi para harapin na naman ang mga tanong na pilit mong tinatakasan buong araw. Bakit ako laging nauubos, pero sila laging humihingi? Bakit parang ako na lang ang lagi nagpapatawa, pero walang nagtatanong kung okay pa ba talaga ako? Madalas binabalot natin ang sarili natin ng katatawanan. Hindi dahil masaya tayo, kundi dahil natutunan nating itago ang sakit sa likod ng ngiti. Isang nangiting sanay ng magsinungaling, isang ngiting nagsasabing, "Okay lang ako," kahit sa loob-loob mo, parang may pader na dahan-dahang gumuguho. Ito ang tinutukoy ni Friedrich Nietzsche nang sabihin niyang, "Sometimes people don't want to hear the truth because they don't want their illusions destroyed." Pero sa totoo lang, minsan tayo rin yung ayaw makinig sa totoo. Kasi baka kapag inamin natin, mas lalo tayong masaktan. So anong ginagawa natin? Gumagawa tayo ng mga jokes. Ginagamit nating pananggalang ang katatawanan kasi mas madaling pagtawanan ang sarili kaysa harapin na baka hindi talaga tayo sapat sa paningin ng iba. O baka mas totoo, hindi na tayo sapat para sa sarili natin. Pero tandaan mo to, Hindi lahat ng masayahin ay masaya at hindi lahat ng palatawa ay magaan ang loob. Minsan, ang taong pinakamasayahin sa grupo ay siya ring may pinakamaraming iniiyak sa gabi. Minsan, ang taong laging nagbibigay ng lakas ay siya ring wala nang natitirang lakas para sa sarili. At kung ikaw to, gusto kong malaman mong hindi ka mag-isa. Sa bawat tawa mong ibinibigay sa iba, sana may isang taong handang magsabing, hindi mo kailangang maging clown para lang mahalin. Number two, tahimik ka pero napaka-observant mo. Tahimik ka lang sa isang sulok. Hindi ka palasabat, hindi ka maeksena. Pero ang totoo, sa likod ng mga mata mong walang imik, may isipang gumugulong sa bilis na ni hindi kayang sabayan ng iba. Habang sila abala sa pagkwento ng buhay nila, ikaw unti-unti mong binubuo ang larawan ng pagkatao nila mula sa tono ng boses, sa kumpas ng kamay, sa mga salitang hindi nila sinasabi pero pilit nilang ikinukubli. Ikaw ang uri ng taong hindi kailangan ng mahabang paliwanag. Isang sulyap lang, alam mo na. Alam mo kung sino ang nagsisinungaling. Alam mo kung sino ang insecure. At alam mo kung sino ang hindi komportable sa sarili nila. Hindi dahil manghuhula ka, kundi dahil mas pinili mong manahimik at manood habang ang iba ay nauubos sa pagpapatunay ng sarili. Sabi nga ni Niccolo Machiavelli, "The wise man does at once what the fool does finally." At para sa mga tahimik na tao, karamihan ng doing nila ay panunood. May tinatawag ang mga Stoic na inner citadel, isang matibay at pribadong espasyo sa loob ng sarili kung saan ikaw lang ang may access at ikaw na isang observant na kaluluwa ay palaging nasa loob ng kuta mong ito, tahimik, mapagmasid, kalma, kaya kahit inaakusahan kang di reactive, ang totoo, pinag-iisipan mo lang lahat. Hindi mo kailangang makipag-agawan ng eksena dahil mas interesado ka sa kung anong totoo kaysa kung anong maingay. At minsan, yan ang kinatatakutan ng mga tao. Ang isang taong hindi kailangang sumigaw para marinig, ang isang taong hindi kailangang makisali para maintindihan ang laro, ang isang taong kahit tahimik ay alam ang lahat. Kaya huwag mong isipin na kahinaan ang pagiging observant. Ito ang sandata ng mga taong hindi basta-basta nalilinlang. Ito ang lakas ng mga kaluluwang piniling makinig dahil alam nilang ang katahimikan ay minsan mas maingay kaysa sa ingay ng mundo. Number three. Marunong kang tumanggap ng pagkatalo pero hindi ka kailanman sumusuko. Para kang bato sa gitna ng ilog. Hindi mo hinaharang ang agos pero hindi ka rin natatangay. Hindi ka sigaw ng sigaw sa langit para tanungin kung bakit ikaw na naman. Tahimik ka lang, tumatanggap, pero hindi sumusuko. Alam mong hindi sa bawat laban, ikaw ang panalo. Pero sa bawat pagkatalo, may natutunan kang hindi kayang bilhin ng kahit sinong laging nananalo. Habang ang iba, sabik na sabik sa validation, ikaw kontento ka nang alam mong nagawa mo ang tama. Kahit walang nakakita, araw-araw kang bumabangon.
Hindi dahil may naghihintay sa'yo ng award, hindi dahil may audience sa pagsusumikap mo, kundi dahil may panata ka sa sarili mo na hindi mo lang basta-basta bibitawan. Panata na kahit pagod ka, lalaban ka pa rin. Panata na kahit ilang beses ka nang nabigo, hindi mo aalisin ang respeto mo sa sarili mo. Sabi ni Epictetus, isang kilalang Stoic philosopher, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Lumalalim ang pagkatao mo hindi dahil pinili mong maging matatag, kundi dahil wala kang choice kundi maging isa. At sa mundong ito kung saan ang lakas ay sinusukat sa ingay, ang tunay na matatag ay yung mga taong tahimik pero tuloy-tuloy ang paglalakad kahit sugatan. Ikaw yon. Hindi ka nagrarant sa social media. Hindi mo pinopost ang bawat pagsubok mo, pero ikaw yung tipo ng taong kahit ilang beses nang nawasak ay kayang tumayo ng buo. Kahit wala nang sumusuporta sa'yo, kahit hindi mo na alam kung saan kukuha ng lakas bukas, patuloy kang umaahon. Hindi dahil hindi ka natatakot, kundi dahil alam mong mas malakas ang pangarap mo kaysa sa takot mo. At yan ang hindi kayang tapatan ng kahit sinong maingay lang sa salitang resilience. Number four. Marunong kang magpatawad pero hindi ka nakakalimot. Marunong kang magpatawad. Hindi dahil madaling kalimutan ang sakit, kundi dahil ayaw mong maging bilanggo ng sarili mong galit. Tahimik mong pinapalaya ang mga taong nanakit sa'yo. Hindi dahil deserve nila, kundi dahil alam mong ikaw ang mas pinapalaya sa tuwing pinipili mong bitawan ang bigat. Pero wag silang magkakamali. Hindi ka tanga, hindi ka mahina. Alam mong pinatawad mo sila, pero hindi mo na sila pwedeng ibalik sa parehong lugar ng puso mo. Dahil may mga taong hindi lang basta sumugat, may mga taong sinira talaga ang tiwala mong buong buo mong inalay. Ang pagpapatawad para sa'yo, hindi na tungkol sa kanila. Hindi na tungkol sa peace na hinahanap nila mula sa'yo. Ito ay desisyon mo. Desisyong hindi sila karapat-dapat na pagkaitan mo ng kapatawaran, pero hindi rin sapat ang sorry para muli mong isugal ang puso mo. Sabi ni Marcus Aurelius, "The best revenge is not to be like your enemy." At iyon ang ginagawa mo araw-araw. Hindi mo na kailangan silang sumbatan, pagkwentuhan o ipagsigawan kung gaano sila katoxic. Tahimik ka lang na lumalayo. Tahimik ka lang na nananahimik. Kasi alam mong minsan, ang pinakamalupit na statement ay ang katahimikan ng taong hindi mo na maaabot. Number five. Marunong kang magtiwala pero mas marunong kang umatras. Kapag nagtiwala ka, lahat ibinibigay mo. Hindi kalahati, hindi pilit. Buong loob mong iniaalay ang sarili mo sa pagkakaibigan, sa relasyon, sa samahan. Pero kapag sinira nila yon, wala nang second guessing. Hindi ka na magbibigay ng baka naman. Hindi ka na maghihintay ng maliit na pagbabago. Tahimik ka lang na umaalis. Hindi ka nagwawala, hindi ka nanunumbat. Pero sa puso mo may click, isang desisyon na nagsasabing, tama na. At para sa iyo, iyon ang tunay na tapang. Ang tapang na bitawan ng mga taong mahal mo.
Kapag napagtanto mong hindi ka na nila mahal sa paraang karapat-dapat. Sabi ni Seneca, isang Stoic thinker, sometimes even to live is an act of courage. At minsan, ang mabuhay ng malayo sa mga taong mahal mo pero paulit-ulit kang binabaliwala, iyan ang tunay na kabayanihan. Tahimik kang umaatras, hindi dahil duwag ka, kundi dahil may prinsipyo kang hindi kayang bilhin ng kahit anong attachment. May standard ka. Hindi dahil mataas ang pride mo, kundi dahil alam mong masisira ka kapag nagpumilit ka pa. Ikaw yung tipo ng taong kapag sinira ang tiwala, hindi ka na magpapaliwanag. Hindi ka na magpapakumbaba. Tahimik kang lalakad palayo, dala ang dignidad mo. At kapag nakatalikod ka na, yun na ang huling pagkakataong makikita ka nila, hindi dahil masama ang loob mo, kundi dahil pinili mo na ang sarili mong kapayapaan. Number six, alam mong hindi ka naiintindihan pero sige ka pa rin. Minsan para kang alien sa mundong to. Kahit anong paliwanag ang gawin mo, kahit gaano ka pa kasimple magsalita, parang may pader sa pagitan mo at ng ibang tao. May mga pagkakataong nagsasalita ka, pero walang tunay na nakikinig. May mga araw na umiiyak ka, pero walang nakapapansin. At may mga oras na gusto mong magsabi ng pagod na ako, pero iniisip mo, para saan pa? May makikinig ba? Minsan, hindi lang ini-ignore ang damdamin mo, kundi di talaga nila kayang intindihin. Hindi dahil masama sila, kundi dahil iba ang lalim ng sugat na meron ka, sugat na hindi nila kailanman naranasan, sugat na hindi nila alam kung paano hawakan. Pero kahit ganon, sige ka pa rin. Nagmamalasakit ka pa rin, gumagawa ka pa rin ng tama, nagpapatawad ka. Nakikinig ka sa kwento nila, kahit walang nakikinig sa kwento mo. Hindi ka naghahanap ng sentro ng atensyon. Hindi mo layunin ang palakpakan o validation. Ang gusto mo lang, kapayapaan. Yung simpleng pakiramdam na kahit hindi ka naiintindihan, basta alam mong hindi mo inilalaban ang sarili mong kaluluwa para lang mahalin ka. Sabi ni Dietrich Bonhoeffer, isang German theologian na lumaban sa ilalim ng Nazi regime, being silent in the face of evil is itself evil. Pero minsan, ang ibig sabihin ng paninindigan ay hindi ang pagiging palaban, kundi ang manatiling totoo sa sarili mo kahit walang pumapalakpak. Ang tumahimik hindi dahil takot ka, kundi dahil alam mong walang silbi ang pakikipagtalo sa mga pusong sarado na. Ang pagiging hindi naiintindihan ay hindi laging kalaban. Minsan ito ang pinakamalaking katibayan na may lalim ka na hindi basta-basta kayang abutin. At kung nararamdaman mong mag-isa ka sa laban mo, hindi ibig sabihin noon ay talo ka na. Baka ikaw lang talaga ang iilan na may tapang panindigan ng kabutihang walang kapalit. Dahil sa dulo, hindi lahat ng totoo ay naiintindihan agad, pero ang totoo laging nananatili. Tahimik man pero matatag. Number seven, marunong kang umalis bago ka masira.
Hindi mo ugaling magdrama. Hindi mo pinapaikot ang mundo sa problema mo. Pero may limitasyon ka rin. Dumating na yung mga araw na pilit mong inintindi ang mga taong nananakit sa'yo. Yung tipong binigyan mo ng daan, kahit ikaw na lang ang nadudurog. Yung nilaban mo sila, kahit sarili mo ang kapalit, hanggang sa isang araw, may mararamdaman kang kakaiba. Tahimik pero matindi. Isang tinig sa loob mo na nagsasabing, pagod ka na. At sa araw na yon, tahimik kang lalakad palayo. Walang sigawan, walang eksena, walang paliwanag. Basta bigla ka na lang nawala. Hindi dahil hindi mo sila mahal, hindi dahil gusto mong iwan, kundi dahil pinili mong protektahan ang sarili mo bago ka tuluyang masira sa isang relasyon, sa isang sitwasyon, sa isang sistema na hindi mo na kayang pasanin. Ito ang tinatawag na self-respect. Yung kayang magpatawad pero hindi nagpapaabuso. Yung kayang magmahal pero may limitasyon. Sabi nga nila, ang tunay na lakas ay ang kayang lumakad palayo kahit mahal pa. Karamihan ng tao kaya nilang magtiis, kaya nilang manatili sa mga relasyon kahit wasak na sila sa loob kasi natatakot silang maiwan o maging mag-isa. Pero ikaw kaya mong tumalikod dahil alam mong ang halaga mo ay hindi sinusukat sa dami ng sakripisyong kaya mong tiisin, kundi sa kakayahan mong igalang ang sarili mo sa gitna ng panggugulo ng iba. Hindi lahat ng away kailangang tapusin. Hindi lahat ng relasyon kailangang ipaglaban. Minsan ang tunay na maturity ay ang umalis habang may natitira ka pang pagkatao. Number eight. Hindi ka umaasa pero lagi kang nagtatangkang umintindi. Hindi ka madalas humihiling. Wala kang demands. Wala kang checklist ng mga bagay na dapat ibigay sa'yo. Pero kahit ganon, umaasa ka pa rin hindi sa tao kundi sa posibilidad. Sa posibilidad na baka kahit papano, magbago sila. Maging mas mabuti sila. Matutong i-appreciate ang lahat ng tahimik mong ginagawa. At habang naghihintay ka sa pagbabago nila, patuloy ka pa rin nagbibigay. Nagpapakita ng malasakit. Nagpapasensya kahit masakit. Hindi ito kahinaan. Ito ay uri ng pagmamahal na bihirang maunawaan. Yung pagmamahal na hindi umaasa ng kapalit, pero umaasang huwag naman sanang abusuhin. Ikaw ang tinatawag ni Carl Jung na the wounded healer. Isang taong nasaktan pero hindi naging mapanakit. Isang pusong sugatan pero nananatiling bukas sa pagmamahal. Sa mundong puno ng transaksyonal na relasyon, ikaw yung nilalang na hindi bumabase ng halaga sa kung anong kaya nilang ibalik, kundi sa kung anong kaya mong ibigay. Dahil yun ang totoo sa'yo. At habang ang iba ay laging naghihintay ng reward, ikaw sapat na ang makita silang umayos, maging masaya, makalaya. Kahit hindi ikaw ang pinili, kahit hindi ikaw ang pinasalamatan. Kasi sa puso mong pagod pero totoo, mas mahalaga ang kabutihan kaysa karangalan. Number nine, tahimik ka pero matapang ka.
Wala kang armor. Wala kang megaphone. Wala kang grand gestures na para bang laging kailangang ipakita sa lahat kung gaano ka kalakas. Pero sa katahimikan mo, nakatago ang isang uri ng lakas na hindi kayang ipaliwanag ng mga taong sanay sa sigawan. Hindi ka mahilig sa away, pero hindi ibig sabihin takot ka. Hindi ka palaban, pero hindi rin ibig sabihin nagpapalamon ka. Ang tapang mo ay nasa kontrol mo sa sarili. Yung tipong kaya mong pigilan ang sarili mong gumanti. Hindi dahil hindi mo kaya, kundi dahil ayaw mong bumaba sa level ng mga taong gusto kang hilahin pababa. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." At ikaw, natutunan mong ang tunay na laban ay nasa loob. Kung paano mo pipiliin ang tamang reaksyon sa gitna ng kaguluhan, kung paano ka magpapakatino habang lahat ay nagwawala, kung paano ka magiging mahinahon kahit puno na ng galit ang paligid. Hindi mo na kailangang manalo sa lahat ng diskusyon. Hindi mo na kailangang ipagtanggol ang sarili mo sa bawat akusasyon. Dahil sa loob mo, panalo ka na. Tahimik ka, pero alam mong ang katahimikan mo ay hindi kawalan. Ito ay desisyon. Desisyong hindi basta-basta naiintindihan. Desisyong bunga ng pagkataong hinding-hindi mo ipagpapalit para lang mapatunayan na malakas ka kasi alam mo na kung sino ka. At sa panahong yan ang pinakakailangan, yan ang tunay na tapang. Tahimik ka, pero sa likod ng katahimikan mo, may lalim na hindi kayang sukatin ng mundo. May dignidad na hindi kayang tapatan ng ingay ng iba. Kaya kung may mga taong hindi ka naiintindihan, hayaan mo sila. Dahil ang mga taong tunay na malalim, hindi nila kailangang ipaliwanag ang sarili nila sa mababaw na isip. Ang mundo ay maingay, pero ang mga pagbabagong tunay nagsisimula sa mga tahimik na kaluluwa. Hindi ka mahina, hindi ka duwag. Tahimik ka lang, pero matatag. Tahimik ka pero totoo. At sa dulo ng lahat, ang katahimikan mo ang magiging sigaw ng kalayaan mo. Kung naramdaman mong ikaw to, kung parang binasa ko ang pagkatao mo, i-like mo ang video na to. Mag-subscribe ka para sa mas malalim pang usapang Stoic buhay at katotohanan at i-share mo to sa mga taong tahimik pero matapang. Dahil sila ang mga kaluluwang dapat marinig kahit wala silang sinasabi.